Yun, uh, welcome back po mga katutok. Uh, welcome po sa ating YouTube channel. Yan, so bali nandito na tayo ngayon sa spot. Naglakad kami papunta rito sa Barangay Puktol. Ano pala to? Sitio. Sitio Puktol, sakop ng Barangay Pawikan. Yan, so bali magdadalawang kilometro yung nilakad namin papunta rito mga katutok. Ayan, so, so, so mga bago pa lang po sa aking channel ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, like, comment, and share para lagi po kayong updated sa mga video natin gagawin. Kagaya nito. Kaya so mga katutok, uh, bali sumikat na yung buwan. Sana pagpalain tayo kahit maliwanag na. So kasama ko pala si Kuya Bong at si Papa. Yan, so antabayan kami mga katutok at abang-abang na lang kung ano yung mga huhuli nating mga isda. Kasi maliwanag na yung buwan. Mga katutok, nahihirapan kami sa pagpalaot gawa ng kung tawagin sa amin ay pataob na. Lumalaki na yung mga alon. Ano yung kasama ko isa. Ayan mga katutok, uh, kita-kita lang tayo dun sa laot. Yan o. Lalaki ng alon.
Ayan mga katutok, unang sumpong agad natin ito. Malapad na danggit. Mm, sapul. Ayan, sana ay marami ito dun sa unahan at makahuli tayo ng marami-rami. Kaso maliwanag yung buwan mga katutok, baka mga maiilap itong mga danggit ngayon. Ayos, buena mano ay magandang isda. Danggit. Ayan, at pagsisid natin ulit at nakakita tayo ng labahita mga katutok. Good size na ito, kaya banata na natin. You know. Mm-hmm, sapul ka, tatago ka pa ha. Di ka na makakaligtas. Ayos, nakadalawang isda na tayo mga katutok. Medyo hindi pa umaabot yung liwanag ng buwan sa ilalim ng tubig mga katutok kasi mababa pa siya. So medyo maaamo pa yung isda mga katutok. Ayos, solve na ito. At magandang klase rin ito ng isda mga katutok, yung labahita.
At ito mga katutok, nakakita tayo ng malapad na danggit. Yun oh, nakahiga sa buhangin. Mm, sa pulka. Kaso ito yung nangyari mga katutok. Yun oh, nakawala. Lumangoy palayo. At ito, sa pagsisid natin ulit ay nakakita tayo ng isang surahan. Pero bago yung surahan mga katutok ay napana muna natin itong lalagan. Ayos, lalagan yung tawag na isda na yan dito sa amin mga katutok, yung kulay dilaw na yan. Masarap din yan. At lalong mas masarap itong surahan mga katutok. Masarap ito sa inihaw. At ito, nakakita tayo ng kumpulan ng mga danggit mga katutok. Kaso yung iba nito ay kumaripas na, buti ay may tatlong naiwan. At ito yung nangyari mga katutok. Um, kumaripas din yung dalawa mga katutok. Isa lang talaga yung nahuli natin. Medyo lumiliwanag na kasi yung buwan mga katutok. Umaabot na hanggang sa ilalim ng tubig. Kaya yung mga isda ay napakailap na. Pero ayos lang at kahit papay nakakahuli pa rin naman tayo. At ito isang danggit uli. Huwag kang kakaripas, papanain kita. Mm-hmm, sa pool. Yun, ayos at nadagdagan yung mga danggit nating nahuhuli mga katutok. Yung pahuli pala ng danggit mga katutok ay nandito pa sa malalim. Wala pa dun sa isang dipa, padalawang dipa. Nandito sila mga katutok sa anim pa pitong dipa. Kaya medyo malalim. At ito, isang danggit uli mga katutok. Napakalapad. You know, huwag kang tatakbo uli. Mm-hmm, sa pool. Ayos, maamo talaga yung danggit mga katutok kapag nakasandal sa bato. Napakaamo niyan, hindi siya aalis kahit mag-resurface ka muna mga katutok ay hindi siya aalis pag nakasandal siya sa bato. Pero pag nasa buhanginan, pag na-resurface ka, pagbalik mo, wala na, umalis na yan mga katutok. At ito nga mga katutok, nakasumpong tayo ng kulambutan. Kala ko kung wala na ito kasi palipas na ito mga katutok. Pero meron pang nagpakita sa atin mga katutok. Kaya banata na natin. Mm-hmm. Baka kumaripas uli ng takbo. Yan, so ayos at nadali natin mga katutok. Maraming salamat. Yan, so si Papa pala at si Kuya Bong ay nakadali sila ng tagdadalawang piraso mga katutok. Ako, ito lang yung nakita ko. Pero solve na ito, mahigit isang kilohin na ito mga katutok. Pambenta na rin ito mga katutok, ayos.
At ito mga katutok, nakakita tayo ng malapad na isang dalagang bukid. Mm-hmm, sa pool. So ito na pala yung last na napana ko mga katutok. Gawa na nagdesisyon na kaming gumilid dahil salubong na yung hangin at saka yung agos, lumaki na yung alon mga katutok. Nakakainom na kami ng tubig, kaya gilid na kami. At ayan mga katutok, uh, gumilid na kami. Yan, so si Papa ay dumiretso doon sa harap ng kubo. Doon siya talaga gumilid. At dito na lang kami gumilid ni Kuya Bong sa harap ng may bahay.
Oo.
So shout out sa may-ari ng bahay na si Tata Joseph Sertimo.
Sa una, napana kami sini sa tag tres kilos, oh.
Yan, so shout out po sa inyo.
Panitan.
Yan, so dito kami gumilid sa harap niya kasi buhangin dito. Hindi mahirap. Doon sa may kubo ay lalaki ng bato mga katutok. At yan mga katutok, nandito na tayo sa kubo at ito yung mga naging huli natin sa gabing ito. Yan, so pinagbapana ko na tong mga lawian kung tawagin sa amin. Good size na yan, hindi na yan talaga lumalaki yung mga isda na kulay puti na yan. Ayan o, ang lalapad sana ng danggit mga katotok. Kaso sobrang iilap nila, inapakarami pa naman sana. Pero okay lang yan. Machachambahan din natin yan pag wala ng buwan. Yung tawag sa amin ay pakawara na. Pawala na yung buwan. Ayos. At ito yung huli ng kasama ko, si Kuya Bong. Meron siyang dalawang kulambutan, no? At yan, may mga danggit din siya mga katutok. At ito, laking panitan. At ito yung huli ni Papa, oh, G T. Mahigit dalawang kilo. Yun, lobat na yung flashlight ko mga katutok. Ayan, laki.
So ayan mga katutok, magandang umaga. Balik kagigising ko lang. Yung isda pala natin mga katutok, yung huli natin lahat, yung mga isda ay naibenta ko na. Mahigit tatlong kilo pala yung lahat yung nahuli natin. So bali nakatulog ako pagdating ko dito sa bahay. Alas kwatro na kasi kami nakauwi. At malayo yung nilalakad namin mula pa dagat hanggang dito ay nasa tatlong kilometro yung nilalakad namin mga katutok. Yan, so maraming maraming salamat po mga katutok sa walang sawang tumutok at sumuporta sa YouTube channel ko. Ayan, so maraming maraming salamat at shout out po sa inyong lahat, sa mga O F W natin dyan, sa mga silent viewers, sa mga solid na subscribers ko dyan. So shout out po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat sa mga hindi po nag-i-skip ng ads mga katotok. Kasi malaking bagay na po yan sa akin mga katotok, para makagain na po tayo ng ten dollar at makuha na natin yung pin kay galing kay Google AdSense. Ayan. So kita-kita lang ulit tayo mga katotok sa mga susunod nating upload kasi mamaya ay babalik kami. So sana'y masumpungan natin ulit yung maiilap na mga danggit. Yan. So thank you for watching mga katotok. Hanggang sa muli.